Anumang pangungulila, tinutugunan.
You know what? My family in Toronto, they are all subscribed to PinoyTV, GMA Network.
Salamat sa GMA Pinoy TV.
Welcome to Hawaii, GMA Pinoy TV.
Anuman ang hinahanap, ibinibigay.
Para ka rin nasa Pilipinas, you know? I'm enjoying watching GMA. Lahat ng mga drama, iiyak ka talaga.
Anumang kinasasabikan, ipinagkakaloob.
Aloha! Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso!
Ang international channels ng GMA. Pinaglalapit ang milyon-milyong Pilipino sa kanilang pinanggalingan. Kaya saan man naninirahan, itinitibok ng puso ay iisa lamang. Ang number one network sa Pilipinas, GMA.